For today's video katropa, uh, i-check lang natin kung okay yung mga connection niya katropa. Eto, naka pang sub natin, no? Pang subwoofer natin na speaker katropa. Eto nakalagay, oh, Targa. Powered by Targa katropa. Ayan katropa, one fifty D B C. Yan ang model niya katropa, Targa. Nakita nyo to katropa, ayan oh. Dual core yan katropa, dalawa yan oh. Ito yung isa. Tapos, ayan yung isa katropa. Ang ginawa ko dyan, kasi four ohms yan katropa. Ngayon ginawa ko para maging eight ohms siya, ginawa ko siyang series katropa. Ayan oh. Ito yung negative katropa. Tapos sa kabila naman, ito naman yung positive. Ayan katropa, kasi pagka magkadikit lang, isang ganito, isang core lang, uh, pas, uh, neg, uh, positive, negative. Dito naman sa kabila, ito, ito yung kulay pula na yan katropa, ayan oh. Positive yan, ito yung negative. Ngayon, four, four ohms nga yan katropa. Ginagamit ko kasi itong subwoofer na to sa uh, ano, sa amplifier na eight ohms. Kaya ginawa ko, siniris ko siya katropa para maging eight ohms siya. Ayan oh. Kita niyo yan, negative pumunta sa positive. Tapos ito na yung kabilang core, papunta na siya sa uh, negative ng speak on. Tapos ito naman yung positive na to, pumunta na yan sa speak on. Ganyan gawin nyo katropa pag mayroon kayong uh, dual core na speaker. Ito yan oh, ayan oh. Yan. At saka yan. Yan, siniris ko lang yan katropa mag para maging uh, maging eight ohms siya. Ayan oh. Tignan nyo, tignan nyo yung breather nito katropa. Uh, sariling ano lang tong speaker na to katropa. Sariling diskarte lang yan, ayan oh. Sariling isip lang yan. Ito na yung breather, papunta roon sa ibaba. Ayan oh. Ayan, may takip dito yan katropa sa ilalim. Tapos, ito naman yung harapan niyan.
Ito naman yung kaharapan niya katropa, oh. Ayan, oh. Ayan, ganyan yung style niya katropa. Ang style nito, ah, itong subwoofer na ito katropa, ano to, dun sa loob, ang style niyan, ah, para siyang ah, L-ported. L-ported yan katropa na style. Kaya lang nilagyan ko siya ng takip sa loob dito. Nilagyan ko ng harang dito sa harapan. Tapos yung breather niyan dito sa ilalim. Ayan, oh, may butas yan sa ilalim katropa. Oh. Ayan. Yung ano naman, R C F na box, dito naman yung butas. Ako ginawa ko katropa dito sa ilalim. Yan, yan ang sarili kong version ng L-ported siya pero may takip ang harapan. Yan, hanggang dito lang muna yung video natin sa araw na to katropa.